Hi guys! Welcome to my mini vlog. I'm Mami Eliza at ayan, nakikita nyo na tulog ang aking bunso. Nakatulog na siya sa kanyang ugoy-ugoy. Ayan. Ang sarap na ng tulog niya. Oh. <laughs> Ayan, nagising na siya dyan. Tignan mo, ang laki ng mata niya. Ayan, nakakatuwa naman ang baby na yan. Ang laki-laki na yan. Ayan, may teether siya sa kamay kasi ang hilig niya isubo ang kanyang kamay. Kaya nilagyan ko siya ng teether. Ayan. Sarap niyan. Ha? Ang sarap niyan. Ha? <laughs> Sarap. Ah, sarap. Ha?
Tayo, chaser na
Peekaboo! <laughs> Peekaboo! <laughs> Ano? Ha?
Shit!